Guys, importante gid ay.
Sabi. Importante kayo sa na ako'y mga
Sobra gyud.
Dili kaya ako na lang di kuan di.
Hindi. Hala, pwede na ako maggroceryhan, oy, groceryhan.
Dili na ko kuan.
Hala, thank you.
Ingon ka dili ka mohilak. Ha?
Is that food? Di na ko ma-explain kung sa pamagkin.
So mga kabangis, uh, ako na bisitaon si Xaviera Zee. So kay nakasweldo naman ko mga kabangis. So nga ako sa dad-an og bugas og grocery. So nga salamat kayo sa inyong mga blessing. Uh, salamat kay sa Ginoo nga nakadawat ako blessing karon. So nga salamat po kayo nga nagsuporta kanako kang Xaviera. Salamat kayo, salamat kayo sa pag-share sa mga video. So mga kabangis, samahan niyo ko mga kabangis kay surprise ako si Xaviera. Kay wala ito kabalo mga kabangis. So mga kabangis.
Boy Bangis, isa ka sa aking tinutularan dahil sa bukal na puso mo at kalooban, mga pagtulong mo na kahit walang kapalit, mga pag-asa at ngiti na di mo pinagkakait. Salamat dahil merong Boy Bangis na nandiyan dyan para mga kahirapan kahit paano'y maibsan. Sa tuwing meron nakikita kang taong nahihirapan ay di mo natitiis na kahit paano'y matulungan. Ibang klase kabaitan mo, ikaw ang aking iniidolo. Kaya palagi kong inaabangan mga pagtulong mo sa sambayanan. Dahil ikaw ang tunay na ehemplo, dahil ang pagtulong mo ay makatao. Boy Bangis, Boy Bangis, salamat at hindi mo matiis sila.
Sirado. So karon mga kabangis, naa nami balay ni ni Xaviera. So walay tao. So napadlak iyang balay oh. Bisan nga uh, bis, basin nga naa say lakaw. Pabuton na nato to dire ka ano.
Buto na to to.
So nga mao ni ang balay mga kabangis kini. Sirado yung balay. So pabuton na namo mga kabangis.
Abot ta mga one hour.
Mga sa maabtan to one hour ta ni ron.
Pantay ba?
Asa mga kaubante?
Ay, kauban. Padulong. Nagkuan, unsa ni?
Ganina na mi dire.
Gani na ra mo?
Ah.
Hala, sorry jud kayo, nangaon jud mi. Gutom kayo.
Ya, hay kanangaon.
Lagi gutom na kayo.
God bless. Esa, lat. Eh, <laughs> dahil importante jud kayo. Ako ya, na ako hatag nimo. Nakasweldo naman ko.
Ay, di ay na yun.
Wow.
Hello? Oh my God! Seryoso?
Seryoso, so mahilak na po ka.
Di, pagtarong ba?
Hilak.
Wala ko gabi noon.
Lige. Dali. Hey. May na lang nga nga.
Mo di ay, importante, importante.
Oo. Abre. Abre sa nabi.
Guys, importante gid ay.
Importante kayo sa na ako'y mga
Sobra gyud.
Hindi kaya ako na lang di kuan di.
Hello? Hala! Pwede na ako mag-groceryan, oy! Groceryan!
Dali na ko ikuan.
Hala, thank you!
Dito na nato sa balay be. Ato na na makita itong kuan.
Hala, Brian, saan ako, babe?
Oh, sige.
Hala, oy! Hala, sa'yo, sa grasya na abot, oy! Ah, di na na kumabre ako kan sa kataranta.
Manguli na unta mi. So karon mga kabangis, uh, ana-ana ko diri balay ni Xaviera mga kabangis, makita ninyo ang iyang sitwasyon diri ang balay palibot. So nga kung nga <laughs> nakapadira man siya diri no.
Libre na na, ayaw mo.
<laughs> So mga kabangis, ah uh, ana mga kabangis, nakita niyo ang mga grocery. So nakasweldo naman ko. So ako pa siyang gi-share blessing mga kabangis kay usa man po siya nga dako po kay siya nakatabang po sa akong mga views kay uh, sikat na si Xaviera karon uh, lang na ako lang para na sa imuha. So na ako'y mga dala nga gatas uh, kini para sa mga anak nimo ug naay mga biskwit.
Thank you.
So naay bugas. So nga ganina naabot mi di ganina pag abot mo di ganina uh, abi na ko nga wala ka dire. So unta amo ta ibalik na po namo unta ning mga grocery <laughs> unta.
<laughs> Ibalik.
<laughs> May gani nga pagtawag na ko sa imo ha, na ari sa dito sa gawas kinangaon ra. So nga salamat kayo mga kabangis uh, sa iyong sa iyong pagsuporta kanamo ni Xaviera. Salamat kayo. Lang uh, unsay imong kaistorya lang nga na ako diri sa balay lang gidad-an kanako mga <laughs> grocery. Ay gilak. So lang na ako'y nga kas nga gamay lang ha. Uh, may na lang nilang uh, makatabang ni sa imong pag-eskwela po lang.
Ay, Gab.
Dawatan na ni.
Dili ni siya gamay, dako ni siya. Thank you.
Ingon ka, dili ka mohilak. Ha?
Is food? Di na ko ma-explain kung unsa ko mag-thank you sa mag-thank you sa imo.
So nakahilak jud sa Xaviera mga kabangis tungod sa iyang kalipay ug sa wa siya gadahom nga wala sa nag na, wala sa gadahom jud nga uh, naay tawo nga nitabang sa iya ha.
Gusto ba mo makakwarta? Dula na mo sa P H Lago, dire sure ball na paldo-paldo mo.
Yes. Oh yeah.
Nasa comment section ang link.
Hmm, ayan, ayan.
Uy! Agay! Patay pre!
What the? Oh, scatter mga kabangis. Scatter, scatter.
Kate na po! Ate! Hello, six hundred, hello! Hello!
Hala, five K, tas scatter pa mga kabangis.
Hello!
Ayan.
Hello. twenty. Sige pa.
Oh, diamond.
Diamond forty.
Konti lang. Okay lang.
Hello. Ah, three hundred twenty. one forty.
Hmm, diamond. Ah, sayang.
Ala, sayang.
Spade.
Uy, five twenty.
Jack.
Ito, ara na po. two K.
Diamond. Diamond! Diamond!
six hundred.
Diamond! King!
Uy, anak.
Hala!
six hundred, six thousand.
Hmm, ayun mga kabangis. Tingnan nyo mga kabangis, paldo.
Wow, seventeen thousand.